What's up mga idol? Maaga nga tayong papalaot dahil dalawa ang ating gaganapan sa ating kalawaan. Kaya naman samahan niyo ako ngayon sa aking fishing adventure.
If you've ever been buzzed on a drop tailgate with the glow of a bonfire burning, can I get an amen? If you've ever howled at the moon under the stars.
At ang unang ang kaganapan mga idol ay manunusog ako ng aking kalat na mga panty o lambat na pangisda. Ito nga pala ay pambangus mga idol. Ilang araw na nga rin pala akong hindi nakakapangisda ng bangus mga idol dahil meron akong inaasikaso. At parang tumutumal na rin ang panghuhuli ng bangus mga idol. Paunti ng paunti na lamang ang aking nahuhuli. Sa totoo lang mga idol, wala naman talagang bangus na rumarami rito sa aming kalawaan. Kadalasan itong mga bangus na ito ay nakawala o tumapon sa mga malalaking fish pond na may alagang bangus. Kaya naman pag-alaga-ala na lang ito sa kalawaan. At pag naraan sa aming mga lambat ay swerte na. Hindi kagaya ng mga tilapia na natural na rumarami rito sa kalawaan. Okay, alright mga idol, nakatapos na tayo ng aking panunusog ng aking mga panty at yun na nga pala ang ating mga huli. Sunod naman nating kaganapan mga idol ay ang pag-aayungin. Ayan nga mga idol, naghahakat na nga pala ako riyan sa mga oras na iyan ng takip ng aking mga fish cage para naman kumuha ng ayungin na madadaing ngayong araw. Marami na kasi sa aking mga suki ang naghahanap ng aking raying, kaya naman tayo magbabalik muli mga idol. At habang tayo'y naghahakat pa, gusto ko muna i-shout out ang aking masugid na followers na si Kontrabida, na siya pala ay kasalukuyang nasa Qatar ngayon. Shout out sa iyo idol, mag-iingat ka palagi. Hari na nga pala mga idol ang aking nahuli. Medyo matumal. Konti nga lang ating nahuling ayungin mga idol, pero marami naman ang similya ng tilapia. Tamang-tamang panghulog sa ating mga fish cage. Alright! At yun na nga mga idol, nakatapos na nga tayo ng ating gawain sa laot. Kaya naman, let's go home na para makapagsimula na ng pagraraying. Tamang kape-kape lang sa tabing lawa habang bumabanat ng mga daing mga idol. Isang palanggana para ngayong umaga. Tamang-tama mga idol, bago magtanghalian ay tapos ka. At syempre, shoutout nga rin pala sa ating mga suki. Hindi ko na kayo isa-isahin at medyo marami-rami.
Town, keeping it country, bonfire burning, mud
Ayan, intay-intay lang po kayo at aking titiyagain para mabigyan kayong lahat. Tapos na ang rayingan. Pagkatapos mahugasan ay nilagyan ko na ng suka at asin. Binababar ko nga muna yan bago ko ito ibilar mga idol para naman talagang napakasarap.
Nice.
At makalipas naman ng ilang oras mga idol, sinisigurado ko sa inyong nasipsip na ng ayungin ang suka. Kaya naman talagang bawat kagat ay napakasarap. Naihanay ko na nga pala ito sa bilaran ng mabilisan para naman makaabot sa init ng sikat ng araw. At pagkatapos naman mga idol ay ready na ito para ibilar. Yan na ang finished product, waiting na lang hanggang sa matuyo. Alright! At syempre, meron rin naman tayong napili na medyo mahilab-hilab at yan naman ang ating ulam. Wow! Okay, alright mga idol, yan na muna ang aking fishing adventure ngayong araw at mga gawain dito sa isla. At kita-kits pa rin tayo mga idol sa araw-araw nating pamumuhay. Hanggang rito na lang mga idol. Bye-bye!